Hi vlog! Welcome to my guys!
I won't be too far away. Troublemakers, aren't they?
<laughs> Troublemaker.
Okay. These are the two to be aware of.
<laughs>
2023, Suzy got here. We work hard and stay motivated. So, we decided to be here, Canada. We just enjoy life and love to travel and gawa videos and mga adventures. Kasama ko nga pala mga friends ko, kaya ang gulo nito. Enjoy! Magulo, sigawan. Ang mahalaga, tumawa ka.
Ah, kaya pala eh.
Kaya sumuporta kang solid. This is Rico, CY, Anthony, at marami pang iba. And me, Himnors TV, and we are ongfam. Be solid to us.
Yo, yo, yo! Pogi, ayaw makita eh. May laman. Lilipat na kami ng bahay guys. Pero sa ngayon, di pa namin alam kung sino yung lilipat. Hindi ko kaya pre. Oh, yun na lang, malapit na. Okay guys, ayusin nyo dyan ha. Kailangan nyo lang mababasag ha.
Nagulo English niyan!
May tali.
<laughs> Tali. Wala pang reply kung may tali. Ayun, masipag natin kaibigan guys. Oh. <laughs>
Kapal ba?
Tali na lang kulang guys. Sinulid kaya pre, pwede.
Dito, dito.
Yan guys, lilipat na si... Sino ba lilipat? Di namin alam eh. Sino ba lilipat pre? Kalimutan ko ang pangalan eh.
Ha? Wala ka tali? Wala eh. Mahirap kasi mahulog eh.
Bili kayo tali. Huwag niyong bilisan ha.
Sige, sige.
Tara na boss. Boss, adto na ta boss. Likod ko boss, pwede paguyod na lang ko.
Ikaw ba magtagalog?
<laughs> Damage agad. <laughs> Ah, kaya pala eh. May backyard kaya maganda. Backyard pre.
Pre, lahat naman ng bahay may backyard eh.
<laughs> Pre, huwag mo apakan pre ha.
Ay, hindi ko makikita yan.
Akalay ba?
Huwag daw apakan. Ay, paano kung masipa ko?
Pag yan umuga, laglag. Ayusin niyo ha, ayusin niyo.
Ano ka nasisira, ulo?
Kailangan walang mataktak. <laughs> Kailangan walang dumami. Baka may dumami na naman.
Yan, baka hindi tayo bayaran ng amo nyo.
Ito, kailangan dalawa nito. Kailangan dalawa.
Sige, sige, kaya niyo yan.
Pagsunod nila sa'yo dito, tapos na tayo. <laughs> Babalik na. Ayun o. Bilis ah.
Sige na.
Oh.
Hindi na yata nag-iwang si ano eh. Maghugas ka ba ng puwet ka mo?
Tapos na kami.
Dati nantay ko na kayo doon sa...
Wala, tapos na.
Ang layo, ayop.
Luway, pisahan mo pre. Pre, pisahan mo na.
Ang ina mo. Baba mo yan.
Parang tulala yung kasama mo. Nirape mo ata yan ah.
Oo.
Ah!
Doon ka sa dulo, pre.
Hindi.
Anthony, naghugas ka ba ng puwet?
Wala na, madali na, bukyo na.
Tissue-tissue ka lang ata. Tissue nga lang eh.
Dalawang pirasong tissue lang naipahid ko, hayop.
Dito ka, Anthony, oh, para mabilis.
Nakakamadali.
Bilisan mo.
Hindi naman kayo, ganito kayo importante ito si Rico sa akin.
Oh.
Bakit pati pagtae ko, paputulin ko.
Bilisan mo. Para matapos tayo.
Teka lang.
Sige, sige. Bilisan niyo, pre.
Pasa nyo na.
Pati pinakamahalagang parte ng buhay ko, pagtae ko, paputulin para sa'yo, hayop ka.
Diyan ka, diyan ka.
Huwag ka na lumakad. Pasa na nga eh. Putang ina.
Oo nga.
Dami-dami naman nila.
Oh. Oh.
Anthony, bilis. Tumulong ka. Ano ba yan?
Pasa-pasa!
Pasa na nga.
Ang laki niya.
Hindi ka tumutulong. Kita mo nakalive tayo eh.
Nakalay ba tayo? Asan?
O ito, pag nilabas, dumi.
Asan?
Oh! Isa dyan.
Baka dumami ko ah.
Baka bang pakape dyan?
Bilisan niyo ang trabaho niyo. Puta na. Ang babagal.
Baka bang kape dyan, Rico Bolos. Boy, pakape ka naman, boy.
Hindi, malamig. Bilisan niyo ang trabaho niyo.
Pinilalamig yung mga tao.
Tayo magkakape, di pa tayo tapos sa trabaho.
Hindi, meron ano ka ba naman?
Nagkape kami sa bahay, tanga.
Ang mga pahinante, pinapakain sa kalagitnaan ng mga trabaho. Eh, para break.
Nagkape na kami sa bahay.
Nag-SB pa naman kami. Nag-SB.
Ha?
Wala akong ginagawa.
Nagkape kami sa bahay.
Kape agad.
Ang tagal mo.
Tang inang yan.
Bilis, bilis.
Bilis na. Daming daldal eh.
Kape agad eh. Wala pa trabaho.
Walang kape.
<laughs> Ito, piso mo na.
Bilisan niyo. Bagal niyo eh.
Kakamadali ko. Kakamadali ko kasi.
Bagal-bagal kasi. Rape nyo nga to.
Wala ka naman naidulot sa akin maganda.
Mario, huwag ka patayo-tayo dyan. Bilisan mo. Inuuna vlog ang putang ina. Halika dito.
Sino ba lilipat, pre? Di ko alam eh. Di ko kilala sino lilipat eh.
Hindi ko rin alam eh.
And guys.
Boy, pakape ka naman, boy.
Nagkape na kami sa bahay, mamaya sa buhay.
Ano merienda, boy?
Ayan, nangyari sa inyo.
Mapagod mga pahinante mo, oh.
Dadating mo lang kapag lang mukha mo. Kaya nga eh.
Kain na tayo, boy. Ito, Hinario.
Hindi ba siya pagkain?
Pare, magkano yung mga gamit ko, pare? Siya yung bibigat eh, no?
Ha?
Bibigat eh.
Oh.
Mga walang disiplina!
Nakaharang kasi yung kotse. Dapat nakapasok sa upuan eh. Ito nga, pre. Wow. Follow and under. Ay, dali, tanggalin natin ito.
Naisip mo yun?
Oo, minsan. Pull, pull, pull. More power, more power. Good.
Mukbang.
Let's go.
Alam mo siya magpapagas eh. Alam mo siya magpapagas eh.
Oo nga eh.
Hawak yung putang ina yung tsokolate mo ha. Ayop ka.
Nagkakalat eh. Ayan no, nagkakalat yung kaibigan ko oh. Hindi na nahiya kay CY oh. Diba?
Ilakasan muna ni Rico yung volume ng speaker niya. Gusto niya pagyabang eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Dito na lang sa baba.
Baba.
Baba na lang daw.
Oh, hindi maayos eh. Kata-arang-harang dyan, puki lang.
Ang tulis, ang tulis. Putang ina, ang tulis. Ang tulis, pre. Dito.
Dito ko ilagay.
Alam mo naman malambot yung skin ko eh. <laughs> Ah, putang ina, putang. Muntik din naman, gago. Ang tulis ng kwan nito.
Kung ano-ano kasi hinawakan mo eh.
Tulis. Ingat pre, matulis yung kwan niya. Yan yung pinakamasipag mga tol. Makasipag yung kumain tol.
Puro ka vlog.
Oh, pre, pre, mabigat pre.
Ayan, nangyari sa inyo.
Bigat yan pre ah. Tignan mo. Pinakamasipag pre oh.
Dapat nga yung malaki, no? Para
Pinakamasipag.
Hindi totoo yan.
Mabigat ba yan pre? Mabigat? Mabigat, Anthony?
Pagod na si Uncle, oh.
Ayun na pala nyo! Ayan na pala nyo!
Kaya pala tingin ng tingin si Anthony ng mga bagay-bagay. Naghahanap ng may uwi. Yun. Tirador, oh. Tinira na yung sapatos mo, pre, oh. Baliw mo, eh.
Maghanap ka ngayon. Iano muna natin. Karga muna natin.
Wala sa akin.
Para may oras kasi tayo, hindi tayo
Pre, kaya lang muna tayo.
Kanina pa namin naantay ang ayaw mo.
Parang
Alin? Ayoko.
Kasama mo si Anthony, may...
Nag-iisip na kukunin, juicy pa.
Hindi mo inalok.
Sumikap kayo.
Yung upuan, inalok mo.
Nalap niya yung tsinelas niya. Ayun ang tsinelas niya ay Lods, oh, Lods. Ayun ang tsinelas, Lods, oh.
Pinapasok ko sa bahay mo, pre. Bago. May molds na yan eh. Ano, dyan magsisimula yan. Yun ang ginawa niyan.
Tsinelas. Ayun ang tsinelas niya.
Pagulo lang talaga, bro.
Magat. Paano ko kain na? May last pa pala.
Umuwi ka na, wala kang pang tutulong.
Pre, hatid mo na to.
Hi vlog! Welcome to my guys.
Tagal magpakain ng amo ko, boy.
Muna tapos eh.
Kinahin mo, bayar pa ako. Yung ano ko, Crocs, boy.
Eh, kasi yung pre, tinapon na ni CY.
Wala mukha mo.
Ano eh? Docs. Hindi Crocs eh.
Ah, Docs pala yun. Docs.
Boy, nasa yung Crocs ko?
Ewan ko.
Tangina, baka tinapon sa basurahan, ah.
Uy, putang ina, sino cellphone ko dyan? Ayan guys, hindi niya na nahanap yung tsinelas. Ayan, may ibang tsinelas na si... Ay, pogi talaga. Bagong tsinelas oh.
Talaga kayo.
Hindi pwede ako mamili.
Ikat na yan, ah.
Ha? Hindi yung cut, pre.
Ikat na.
Bawal mag-cut nga.
Oh, sige, huwag mo ikat yun sa highway.
Hey, kain lang kayo, pre.
Sabaw eh.
Ayun, oh, bulalo.
Si pare, hindi kumakain yan.
Sige, sige, kain lang kayo.
Maulan siya yurit, pare.
<laughs>
Vlog lang daw siya, eh, bibidyo lang tayo.
Hello guys.
Sarap.
Ano to?
Hello vlog. Welcome to my guys.
Shanghai. Pare, kain na. Alam mo pare, yung itutulog na lang namin, na sarap sana ng tulog
Kami yan eh. Tulungan namin sila
Oh,
namin sa bahay,
Jeffrey.
oh.
inilaan pa namin sa'yo, makonsensya ka naman, magpakape ka naman bago kami umuwi, no? Large double-double lang, oh, para sa lahat, oh.
Pinilit ba kita?
Ah, hindi, pinilit ko yung sarili ko. Nakakala ko nga palabok, tinipid na naman ako ni Rico, eh. Kaya na, mas mahal daw kasi palabok kaysa sa pansit, eh, di ba, vlog? <laughs> Kumakatas ng ano, burger sa bag. <laughs> Ay, Mario, hindi niya alam, labas pa yung ano.
May wrapper.
May wrapper pa eh.
Yung green tsaka white. <laughs> Yung wrapper ng burger. Ayop.
Idol na idol kita eh. Ginawa pa akong pamunas, buwisit ka.
Bumotin meron siya eh.
Tara.
Pati ba di inuwi ako?
Tangina mo, huwag kang kakain sa kotse ko ha.
Oo, nagbaon.
Dito ka na kaya loob.
Oo nga. Pangkaso sa mga kutsyon.
No hands.
Sige na pre, kunin mo kami.
Ano? Tangina mo. Halika dito. Sumama ka sa akin.
<laughs> Ayun guys.
Welcome to my guys.
Pangalawang biyahe na kami guys, patapos na to.
Oh, di?
Diba guys? Tingnan mo yung isang kasama namin guys. Nagbaon na guys. Sulit na sulit yung tulong niya, may bayad pa. Tapos baon pa.
Baon pa. Partida, wala pa kami mga tulog dyan, pre.
Oh, wala pang tulog.
Baka makita kami ng mga subscriber mo. Baka, ano eh, alam mo naman.
Shout out to Sir Paul!
Shout out!
Kaya.
Shout out sa ano dyan, kay Himnario. Shut up.
<laughs> Gagi.
Tatay ako, bo.
Bakit?
Uy, huwag kang kumain.
Sama-sama. Huwag kang tumae dito.
Dumi-dumi na nga, oh. Dumi-dumi na kotse ko, eh.
Kunti na lang guys.
Tapos na?
Oh, tapos na. Ito na. Success!
Success! Ah, sarap.
Bisa mo, boy, kailangan ka dito, eh.
Ah.
Kausapin mo to.
Tangina, bahala kayo dyan.
Sa likod tayo dadaan. Mahirap ipasok dito.
Oo.
Mahaba yan eh.
Uy, kuha ka ng bubuhatin mo dun.
Sige, sige.
<laughs> Taga-video mo na.
Kaya niya. Kaya mo yan. Kaya mo yan, pogi oh.
Tangina mo, Himnario.
Bigat, hayop.
Sige. Yun oh.
Himnario, ano to?
Wow, kaya mo yan. Alright guys, pagkatapos namin maglipat ng bahay, success na guys.
Success. Ang dami na tulong ni Himno. Ni Rayuma pa.
Kain muna, guys.
Alright guys, hanggang dito na lang guys.
Salamat, Rico, ha. Ang ina, binablog pala. Oo, oo, sa Abalon.
Ayun guys, <laughs> may kasama kami guys oh. Kumbaga sa Tagalog, walang bahay. Walang